Ano ba nagagawa mo dyan, ha? Isa ka pa! Wah!
Visit! Tingnan mo ang video niya, nakakatawa. Bakla yung jowa mo, Lani. Parang tanga. Patingin nga, patingin. Tingnan niyo. Patingin nga ako, patingin nga. Maganda na, labas, labas, labas na.
Ba't ang tagal nyo? Kasi ganito, tinakot namin si Mo. Tingnan mo yung video niya. Tingnan mo, nakakatawa.
Nakakatawa naman yun.
Oo nga, asan na si Moir?
Asa si Moyer? Ayun o.
Ayun o.
Ayan o. Ay, Moyer!
Ay,
Pogi mo, Moyer. Pogi niya, no? Di ba?
Tingin nga.
Be, ang ganda mo ngayon.
Pogi mo ah.
Oh, tara na! Asan na ba sila Mela?
Hintayin muna natin. Saan na ba yun?
Saan na ba yun?
Kala ko magkasama kayo dito.
Init?
Ayun na pala eh. Ayun na pala eh. Hi guys!
May hakot ka.
Hello! Si Jendy nga pala. Friend ko. Friend ko rin siya. Friend ka na namin. Hello! Add ko ako sa FI.
Jenny for mayor.
Add ko sa FI. Laging ganyan pag may bagong kakilala. Ay, ano yan? Ay, ay, ay! Bago pa lang eh. Oh, asa na ba yung jeep?
Oo nga, saan na ba yung jeep? Ang tagal-tagal naman yan. Ako rin driver, oh. Ako rin driver ba?
Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Halika na para madali nang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka madali na pare magliliwanag na kung di ka sasabay maiiwanan ka. Ang isip ay huwag na gawin pinagawa. Dahil isa lang ito, gusto lang naman ito ay maging masaya. Para dito mabago ay iwasan ko. Kung pananatili sa isang lugar, ibig ko sabihin ay huwag ka papasakop sa tao, huwag ka papasakop kapag nangati. And ikaw, ba't ito isipin mo? Maliban sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo bilang tao, ganoon pa rin, hindi nagbago. Pinakamasaya yung pinlano.
Sumabay lang si Batman ang bahala. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang.
Trip, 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 trip May gusto kong gawin pero nangangamba na baka mga tao tawanan ka na.
Ilang years na po kayo?
14.
Ang tagal!
Ang bilis naman.
Legal po kayo? Sa parents
Alam ko, best friend lang kayo. Ito si Job, napakano.
Kayo pala, hindi namin alam. Kayo na pala, hindi balak magpakasal?
Sa German.
German? German? German. German. German dito. Pilipino ka ba, Korea?
Di ba, Faye?
Off mo muna yun, pwede mo na lang gamitin.
Kita pinanyak. Wasak ang bahay. Bayan po na.
Tama.
Guys! Guys! Mamaya na picture, dito tayo! Mamaya na picture, tara na!
Saan kayo pupunta? Dito tayo!
Ay, dyan ba tayo? Dyan tayo! Sabi ko!
Inabot na tayo ng gabi. Ano ba ito, June? Ang layo naman. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
May naghihintay sa atin doon. Sorry.
Huwag kayo maghiwalay-hiwalay.
Lapit na.
Tao po!
Tao po!
Ano po yan?
Naghanap po kami ng tutuluyan. Pwede po bang tumuloy dito?
Pwede yung gabi lang po.
Pwede naman, kaso nakita niyo naman yung bahay namin. Medyo luma na yan eh.
Okay lang po yun.
Pwede na po yun sa amin.
Pwede na po yan basta may matutuluyan na.
Sige,
Pwede po ba kaming tingnan bago kami lumisan?
Sige kayo dito. Turo ko sa inyo ang tutuluyan niyo.
Ano? Oo, dito natin.
Sigurado ba kayo?
Ito lang yung nag-iisang bahay na nakita namin.
Talaga?
Okay.
Ano nangyari sa'yo?
Uy, Son, bigyan
Nagulat ako!
Uy, Son, bigyan mo ng barya.
Ito barya, oh, para umalis ka na.
Mag-iingat kayo.
Huwag niyo napansinin yan.
Bakit? Ba't ako mag-iingat sa'yo?
Baliw kasi yan eh.
Uy, ano ba? Umalis ka na nga dito.
Umalis ka na.
Doon ka na,
Umalis ka na nga. Umalis ka na.
Tuloy kayo.
Hindi kayo, pasok kayo.
Anak nga pala namin, si Laika.
Anak namin si Laika.
Salamat.
Dahan-dahan na, medyo luma na kasi yung bahay eh.
Pasensya nyo na yung bahay ah.
Maraming salamat po sa
Sige, upo muna kayo.
Sige, upo muna.
Dahan-dahan lang kayo.
Nasa ano, hagdan.
Ay, Diyos ko po.
Dito yung iba oh. Siksikan kayo dyan.
Ganda ng house.
Ito na nga po eh.
Ay, Diyos ko po.
Dahan-dahan lang, medyo luma na kasi yung bahay. Panahon pa ng Hapon.
Ay, ano, naiwa ko.
Gandang gabi po.
Magandang gabi po. Iniwa ko ng bahay niyo.
Okay na ba kayo dito?
Okay Pwede Ayos na ayos na po kami dito.
Okay na po. Basta may matuluyan po Okay na po.
Sino ba yan?
Ah, saan po yung CR niyo? Dito. Ah, baba na lang kayo. Diyan lang sa baba yung CR. Re-ready na namin yung mga gamit niyo. Sige po.
Saan po pwedeng matulog?
Ito, dito.
Oh, sige po.
Ito na lang kasi yung matibay eh. Medyo luma na yung dyan, marupok na. Baka malaglag kayo sa baba.
Wala po bang sapin?
Maganda ka mamaya.
Lampin po. Lampin.
Sige, okay na po. Sige na lang po.
Maraming salamat.
Enjoy.
Salamat po.
Ito nga pala yung anak ko, si Laika. Laika.
Hi, Laika.
Hi,
Yo, what's up, man?
Tapos, ay na sila mag-inom. Guys, pwede ba kayo mag-inom?
Sige lang, sige.
Okay, tara, tara. Tara tayo. Para makarami tayo.
Pesto na, pesto. Opo, opo.
Tara, tayo, tayo.
Inuman daw. Inuman daw. Matindi, mga lalaki nakaupo, babae sa side. Matindi.
Ano, ating ano.
Ang galing-galing.
Tay!
Oh, nasaan na yung alak? Baso, baso. Buksan mo na ba? Guys, una na kami. Matulog na ako.
Sige.
Sige. Tara na. Bye-bye.
Ano na, lasing ka na talaga?
Yes.
Halika, halika muna natin. Halika rito.
Oy, guys, kayo na bahala dyan ah.
Oo, laki-laki na namin.
May video din ako eh. May video din ako. Guys, na rin ako ah.
Sige, sige, ingat.
Bye-bye.
Sige, sige.
Text mo ako ah.
Guys, CR muna ako.
Ano sinasabi mong
Naiihi ako.
Hindi, sabi mo
radyo? Diyan ka na mag-CR sa tabi.
CCR muna ako.
Ano energy? Energy!
Energy!
Hindi radyo.
Hindi radyo.
CR, matanda ka naman siguro naman ako. CR lang ako eh.
Energy, manginom eh.
Ano kaya pre, pagtripan kaya natin yan.
Okay.
Ano sinasabi mong radyo? Radyo, di radyo, pagtitripan. Ah, pagtitripan.
Gulatin natin sa Ito, plano.
Bobo, laki-laki ka tol. Utak.
Ito, plano.
Huwag niyo munang pagtripan. Saan natin pagtitripan?
Gulatin natin sa
Sa hagdan?
Gugulatin mo yung hagdan.
Napaka-literal mo naman. Ang lupit na naisip mo, ano?
Ah.
Lupit mo pre.
Doon tayo sa may ano.
Sa may. Hagdan! Ang galing mo, ang galing mo.
Hagdan, hagdan, hagdan.
Ang lupit na naisip mo, ano? Siya, may naisip siya.
Gugulatin yung hagdan.
<laughs> Tara, punta tayo doon ngayon.
Punta natin, pre, punta natin. Pagtripan natin.
Tara na!
Yan, pagtitripan na natin.
Libre kayo dito!
Bading!
Okay, bading talaga yung boyfriend mo.
Uy, ano nangyari kay Jom?
Ewan ko doon. Tumakbo eh.
Ano bang ginawa niyo?
Wala lang,
Ano, ginanon siya sa mukha.
Bakit niyo kasi binadtrip? Hanapin niyo yun.
Tara na nga!
Alam si Job.
Alam si Jom. Ah.
Ay, nako.
Alam si Job.
Ang bilis tumakbo nun, no?
Jom!
Jom! Jom!
Jom, Marie, kakarbinin na kita.
Naman, napakabading talaga. Bilis tumakbo.
Kaya yun.
Jom! Jom! Jom!
Pag hindi ka pa lumabas, kakarbinin na kita.
Oo! Ben? Jom pala, Jom!
Ganito na lang.
Eto.
Maghiwalay-walay tayo.
Oo, pre. Dito ka, pre.
Dito na ako.
Doon ako, pre, doon ako.
Pre, dito ka, dito ka, dito ka.
Hindi, dito na ako.
O, ikaw, doon ka, pare.
Dito na ako. Pag hindi pa lumabas yan, kakarbinin ko na yan.
Dito na lang ako.
Jom!
Jom! Jom Marie!
Marie!
Jom!
Pag hindi ka pa lumabas eh, kakarbinin na kita.
Jom!
Bebe Jom!
Jom! Saan kaya yun?
Jom Marie!
Tang nang yun. Oh, ba't narito ka? Nakita mo ba si Jom? Hindi na, umalis ka na. Ano? Jom? Saan ka ba? Hindi ka namin makita, pinapahirapan mo pa kami eh. Saan ka ba? Jom? Jom?
Hoy! Asan si Jason? Bakit matulog kayo ng tulog?
Ingay mo! Ingay mo! Nandiyan na Andiyan na sa baba!
Gising na kayo!
Nag-iyosi lang yun eh!
Nagyoyosi nga aga-aga?
Aga-aga, ingay mo naman!
Dalihan nyo na tsaka yung jeep doon! Balikan nyo na para makaalis na tayo dito! Di pa tayo nakakapunta doon sa tita ni Jom eh.
Eh ano naman?
Ano naman, bakit dito ba tayo magbabakasyon?
Hindi.
O, hindi pala eh.
Eh kasi, nangyari kagabi, ganito ha. Niloloko namin si Jom. Tinatakot namin, naghanap kami, apat kami. Tatlo lang tayo. Ewan ko! Ah, si
Oh, si Jason! Tatlo na lang kayo!
Jason? Ah, si Jason! Ayun na nakasabit.